Magandang araw sa'yo. Heto na tayo para himayin itong mga source na binahagi mo. Ang tema natin, um, paggabay sa medyo magulong mundo natin ngayon. Alam mo yung pakiramdam na parang nasa gilid ka ng lambak na maulap. May mapa ka nga, pero eh pabago-bago yung nakikita mo. Ganyan daw yung feeling eh sa pag-navigate sa buhay at misyon ngayon. Um, hindi sigurado, pero parang may mga senyales, di ba? Sige, simulan na nating busisiin ito.
Tama ka dyan. At ang tanong nga ditong material mo, paano kung yung pinaka-effective na gabay eh hindi yung nasa papel, kundi yung mga hindi natin nakikitang agos um, ng espiritu? Bale yung pag-uusapan natin, iikot sa ideya na to, yung pagkilala at pagsunod sa tinatawag nilang invisible cartographer.
Kahit watak-watak sila dahil sa persecution, um, nakahanap sila ng direksyon, pero hindi dahil sa mga meeting o plano, kundi sa parang pagsunod sa hangin, sa mga bulong daw ng Diyos.
Oo. Mula pa raw sa Genesis, di ba? Yung hininga ng buhay.
Oo.
Hanggang sa mga gawa, yung malakas na hangin, yung apoy ng Pentecostes, parang lagi nandun yung espiritu, siyang nangunguna.
So, ang core idea pala ay,
Ang prinsipyo rito actually ay yung pagsuko ng kontrol at um, pag-aayos ng puso natin para marinig, maramdaman yung kilos ng espiritu. Hindi siya automatic, no?
Yeah.
Sinasabi rito, kailangan talaga ng deliberate slowing, yung pagtigil muna sandali.
Alin yung sa email, social media, ganon?
Oo, yun nga. Pati yung sa panalangin na puro listahan lang ng hihingin. Ang pattern daw, maghintay.
Tapos makinig.
At saka sumunod. Parang simple, no? Pero,
Mahirap gawin, di ba? Lalo na sa bilis ng buhay natin ngayon. Pero teka, may kwento rito eh, si Sarah, um, mission director sa Maynila. Naramdaman daw niya, kailangan nilang pumunta sa isang, ano, mataong terminal ng jeepney. Kahit na yung plano talaga nila is sa mga suburban church plants.
Ayun, so kontra sa plano.
Oo, pero sinunod nila. Anim na buwan, nakipagkaibigan sila sa mga driver, nag-host ng panalangin tuwing tanghali, tapos nakita nila, biglang sumulpot yung mga maliliit na prayer cells sa gilid ng kalsada. Wala yun sa grand proposal nila. Dito nagiging interesting eh.
Tama, tama. Kasi kung i-connect natin sa mas malaking picture, pinapakita niya na yung tunay na pag-unlad, madalas hindi mo masukat gamit yung mga usual metrics, yung mga K P I, Gantt charts, mga ganon. Ang kailangan daw ayon sa isang source ay pneumatological framework. Medyo technical pakinggan, pero ibig sabihin lang um, isang framework na nakasentro sa espiritu.
Pneuma, hangin o espiritu. Okay.
Oo, pinagsasama nito yung teorya, yung pag-unawa natin sa espiritu sa Biblia, At yung practical na gawain, tulad nung um, spirit check meetings.
Ano yun?
Yung bago kayo mag-meeting, tanong muna, saan natin naramdaman yung pagkilos ng Diyos lately? Parang ganun.
Ah, okay. Gets ko. May isa pang kwento rito na um, nakakaantig eh. Isang simbahan sa Mindanao, halos magsara na kasi wala ng pondo. Konti na lang ang tao.
Nako, mahirap yon.
Oo, pero imbes na sumuko, naglaan sila ng mahabang oras para manalangin ng sama-sama. Sabi sa source, nagkaroon daw sila ng mga parang visions.
Talaga? Anong klaseng visions?
Isang ilog daw na dumadaloy, tapos mga batang sumasayaw. Kaya ang ginawa nila, imbes na magbawas ng staff, nag-launch sila ng Rivers of Hope. Tumulong sila sa mga refugee, nagtayo ng hostel para sa mga estudyante, nag-worship sa labas. Yung pagbangon nila, hindi plano o pinunduhan in the usual way. Parang ano, hiningahan ulit ng espiritu.
Wow, nakaka-inspire yan. At uh, nagdudulot to ng mahalagang tanong para sa'yo na nakikinig ngayon. Paano kaya ito a-apply sa sitwasyon mo? Sabi nga ng material mo, hindi kailangan ng malaking hakbang agad. Pwedeng simulan sa maliliit na bagay.
Tulad ng ano?
Una, yung daily breath reminders. Sa umaga, hinga lang malalim, tapos simpleng dasal. Espiritu, gabayan mo ako ngayon. Sa gabi naman, hinga palabas ng mga bigat, tapos isulat mo siguro yung mga natutunan mo.
Ah, parang journaling. Okay, ano pa?
Pangalawa, silence in meetings. Subukan mo, kahit limang minuto lang, ng katahimikan sa next meeting nyo. Pakinggan lang yung mga ideya o impresyon na baka lumabas.
Limang minuto? Baka mahirap yun sa umpisa, no?
Baka nga, pero subukan lang. Pangatlo, cultivate stories. Hikayatin mo yung sarili mo o yung team mo na magkwentuhan tungkol sa maliliit na paraan kung paano nyo naramdaman yung gabay ng Diyos.
Makes sense. So, ano yung parang takeaway natin dito para sa iyo na nakikinig?
Ang hamon siguro nito, hindi yung itapon mo na lang yung pagpaplano. Hindi ganon.
Okay.
Kundi palitan yung pagod at kaba sa pagpaplano ng may pananabik na pag-aabang. Yung metikulosong estratehiya, palitan ng parang ano, improvisasyon na galing sa espiritu.
Paghabi ng plano at pakikinig. Ganun ba?
Oo, parang ganun nga. Hindi pag-abandona sa plano, kundi paghabi nito sa mas malalim na pakikinig. At siguro, isang huling pagmumuni-muni para sa'yo. Ano kaya ang mangyayari kung um, sa darating na linggo, papalitan mo yung isang item sa to-do list mo?
Isa lang.
Oo, kahit isa lang. Palitan mo ng ilang sandali ng tahimik na paghihintay, na may tiwalang yung mapa ng Espiritu Santo, eh mas detalyado pa sa kahit anong P D F o plano na magagawa mo.
Hmm, magandang tanong yan.
Isang bagay na pwede mong pag-isipan at baka subukan na rin.